Ako po si Nelson Peji, kasalukuyan pong kapitan dito sa Tambo Balagbag mula po nitong November twenty twenty-three at unang termino ko rin lang po ito. Si Kapitan Vergel po, matagal na matagal ko na hong naririnig yan. Nakilala ko siya lalo nung ako naandito na bilang siya po ang aming A B C President. Sa unang tingin ko lang po noon, sabi ko ay malalim na tao. Pero nasa kanya yung tipo ng tao na kapag nagsalita ay totoo. Siya ho yung tipo ng tao na kahit saan niyo makasama, hindi magpapabaya. Dito sa napagtanto ko po ito at napatunayan, dito sa mga ilang lakad na naganap na nung ako yung kapitan na, maaasahan po siya. Siya ho ang tipo ng tao na kapag nangailangan kayo, hindi ho kayo magdadalawang salita. Sa totoo lang, hindi ho siya supladong tao eh. Maaalala at maalala kayo pag kayo nakita niya o napansin. Oras na malaman ho niya na nangangailangan ng barangay at nakarating din sa kanyang kaalaman, siya po ay naandyan kaagad at handang tumulong. Dito ho sa sinundan ko na nakaraang pamunuan at na nalaman ko rin naman po ay di malaki ang naitulong niya, lalo din po sa bagong barangay hall na to. Yung mga nakaraang team building, malaki rin po ang kanyang iniaambag para ho sa ikagaganda. Napakasarap po niyang kasama, madalit sabi. Sa mga karanasan po, ay para sa akin ho, yung nakasama siya ng maganda, nakapagbigay ng kahit papaano ng mga allowance, hindi kayo nagutom, ay lahat naman ng pantay-pantay ang tingin niya. Wala ho siyang pinili, wala siyang paborito. Ako'y naniniwala po na napakarami niyo pang matutulungan. At sana wag po kayo magbabago, sir. Yun lang po at maraming salamat sa inyo.